Okay, magandang umaga pong muli mga kababayan. Balik po tayo ng Davao. Pag-usapan po natin itong mag-aamang Duterte at yung kanilang barkada na si Quiboloy. Anong tungkol dito? Well, dahil dun sa dahil sa pag-aresto kay Quiboloy na hindi naman natuloy dahil sa mga kahinaan ng ilang mga bagay-bagay. At balikan natin itong pag-aresto, no? Kung bakit hindi nila makita yung subject na aarestuhin na si Quiboloy. Unang-una, siguro po talagang may mali sa pamamaraan or mayroong mali sa batas. Kasi unang-una, doon lang po sa mga video na napanood natin, doon sa tangkang pag-aresto kay Quiboloy, ay makikita natin na yung pulis, mga pulis, parang, parang lampa. Hindi ko naman sinasabi na lampa dahil sa mahina ang katawan nila, kundi ang nakakapagpalampa dito po sa mga arresting officers na ito ay maaaring your sistema or yung kautusan, kautusan ng uh, mga superiors nila na nagbabase rin sa mga batas natin. Di ba? Kasi sa pagkakaalam ko po, ang pulis, ang mga otoridad ay kailangang strong. Yung kaya nila, kaya nilang sumupil sa mga sibilyan na nag-umaabuso, yung mga pasaway. Kasi yun po ang nangyari doon eh. Mga nagrereklamo yung mga, una, nakakapagtaka na yung mga otoridad, yung mga pulis, ay lumusob daw para hanapin si Quiboloy madaling araw, alas kwatro ng madaling araw. Yun ang reklamo po nitong mga mga tagasunod na humarang sa mga pulis, tagasunod ni Quiboloy. Bakit daw alas kwatro? Bakit? Ano, ano ba ang tamang oras para sa inyo sa pag-aresto? Kaya dapat daw nagpaalam. Anong katangahan yan? Yung abogado mismo ni Quiboloy ang nagsabi na kung nagpaalam daw yung mga pulis, hindi sana nang umabot sa ganong gulo. Tanga ka ba?
Bakit magpapaalam sa inyo? Eh kayo nga itong, eh kayo itong promotor sa pagpapatago kay Quiboloy. Kayo yung nagtatago sa kanya, tumutulong sa pagtatago, tapos magpapaalam? Magpapaalam sa inyo na, oh, sa ganitong oras, ganitong araw, lulusob kami dyan para hanapin si Quiboloy. Common sense naman. O di nagtago na yon. Bumalik na yun dun sa lungga niya na parang daga. Ginagawa naman tayong tanga nitong mga, mga abogado at mga protektor nitong kriminal na ito. Tatawagin ko na siya kriminal kahit na, kahit na sinasabi ng iba na hindi pa naman kriminal kasi akusado pa lang. Eh, the fact na nagtatago ka at kapanipaniwala naman yung mga reklamo ng mga biktima, kriminal ka. Tatago ka eh. Yun lang na ginagawa mo na pagtatago, pagtatago sa batas, hindi ba't isa ng krimen yan? Ngayon, ang tingin ko, bakit nakapagtataka kasi kung madaling araw lumusob yung mga pulis? Bakit nandoon kaagad yung mga tauhan ni Quiboloy humarang? Ang dami nila nakaharang. Ibig sabihin, nakahanda sila. Handang-handa sila. Nandoon naka-standby sa loob. Sa loob ng compound. Alam nilang lulusob yung mga pulis. Kaya anong sinasabi nyo, bakit ganitong oras? At saka isa pa, kaya naman naalarma yung mga taga K O J C, naalarma si Quiboloy kasi nagpaalam kay Baste. Kay Mayor Baste ng Davao. Natural, kahit na pinayagan man yun ni Baste, natural dapat lang siyang pumayag, hindi siya dapat kumontra dahil isa rin siyang taga-gobyerno. O, pinayagan daw ni Baste. <coughs> Eh di natural, inalarma niya si Quiboloy. Magkakasabwat yan eh. O, speaking of Baste. O, ito si Baste ah. Isa ito sa topic natin ngayon. Di ba Baste, no mga nakaraang buwan, kung ano-anong masasamang salita ang inilabas mo patungkol kay Bongbong Marcos? Keso inakusahan mong bangag, adik, nagdodroga, pinabababa mo sa pwesto, ang tapang-tapang mo. Ang tapang-tapang ninyong mag-aama. <coughs> Pero ngayon, all of a sudden mga kababayan, bakit biglang, biglang Biglang lumambot itong si, si Yabang Baste. Ngayon biglang nanawagan na kay Pangulo na keso hindi naman daw siya kalaban, wala siyang masamang balak, na sana magkaroon na ng katahimikan. Eh bakit tahimik naman si Bongbong Marcos ah? Ang tahimik niya, hindi nga kayo pinapatulan. Kayo dyan, mag, mag, kayo ang magugulo. Kayo ang mga troublemaker. Tapos ngayon sana daw magkaroon ng peace. Kayo lang naman ang makakapagbigay ng peace sa mundo. Kayo itong, ma, kayo itong mga palaaway, kayo yung war freak. Tapos sana daw yung unity team, kung saan ito yung grupo ni Bongbong Marcos at ng kapatid niyang si Sara. Sana daw intact. Oh, intact. Sino bang sumira? Yung Bongbong Marcos nandiyan lang naman eh. Kahit nga ano ng mga mga kasalanan ninyo sa kanya eh, baliwala lang sa kanya dahil sobra namang ano eh, nakakainis na nga yung kabaitan niya eh. Kayo itong matitigas, kayo itong mayayabang na akala mo wala na kayong katapusan. Tapos ngayon eh biglang, tsuing! Bakit Baste? Bakit bigla kaya tang tumiklop? Nakikita mo na ba na the end is near? Sige, kumanta ka na ng My Way. O, di ba? Ang yayabang ng mga ito. Pagkatapos eh, masyado kasi ninyong na-underestimate yung kapwa ninyo. Underestimate nyo yung si Bongbong Marcos. Dumako naman tayo dito sa kanyang ama. Ngayon, itong pag-aaresto kay Quiboloy, nagpalabas ng statement itong si Digong na pinapayuhan niya si Quiboloy na sumuko na lang. We, talaga lang ah. Pinapasuko mo talaga. O di alam mong nagtatago. Talaga lang, pinapasuko mo. So, ibig sabihin, Digong, tama yung sumuko at mali yung pagtatago. Eh ikaw, sigurado ba na hindi ka magtatago pag dumating yung arrest warrant ng I C C? Susuko ka ba? Eh ngayon pa nga lang eh, nagsasalita ka na na hindi ka pahuhuli ng buhay eh. Kaya the nerve.
Ang lakas naman ng, ang lakas naman ng loob mo na magpayo sa kaibigan mo na kapareho mong kriminal, na sumuko na lang ng, ng mana-, matahimik. Ikaw, sana ganun din ang gawin mo. 'Di ba? Mahirap naman yung payo ka ng payo sa ibang tao, pero ikaw, makikipagpatayan ka pa nga eh, di ba? Gusto mo pang makipagpatayan. Kesyo hindi ka papapahuli ng buhay. Anong gagawin mo sa mga mag-aaresto? Lalabanan mo, di ba? Makikipagpatayan ka? Akala mo tama yon? Tama ba yon? Pare-pareho itong magbabarkada. Birds of a feather, same ano, ano eh, flock together talaga eh. Diyang mga taga Davao na yan eh. Ah, hindi ko sinasabi lahat ng taga Davao. When I say taga Davao, itong subjects natin, itong tatlo. <coughs> O, itong si Quiboloy, pare-pareho sila ng ugali mga kababayan eh. Itong mga Duterte at si Quiboloy. Parehong mayabang, makasarili, mga gahaman sa pera, gahaman sa kapangyarihan, mga walang respeto sa batas. Tingnan mo yung nangyari dyan sa pag-aaresto. Nakapagtataka dahil binugahan nila ng water cannon. At saka, yung isang video mga kababayan na yung uh, isang pulis na umakyat doon sa fire truck para mag uh, over the bakod. Kasi nga ayaw nilang buksan yung gate eh. Ayaw buksan. Eh karapatan naman ng mga pulis na pumasok kasi mayroon silang dalang dokumento eh. Warrant of arrest. Na napag-alaman natin na kapag may armado ng warrant of arrest ang uh, otoridad, pwede silang pumasok ng persahan. Na kung ayaw kang, di ba nakikita naman natin sa mga operation, sa mga pelikula, na kapag ang, ang inaaresto ay ayaw magbukas ng pinto, di ba sinisira ang pinto? Sa pilitan. Kasi nga, mayroon si, nasa batas yung galaw nila. Ngayon, anong itong ginawa ng mga, itong mga tauhan ni Quiboloy? Alam niyo mga kababayan, parang nakaka, nakakainis na nakakatawa na nakakaawa yung itsura ng pulis. Biruin mo isang pulis, uniformado, armado, in full battle gear. Pero ayun, pumapayag, pumayag na itulak-tulak, sakta nung mga Kinuyog. Kinuyog nung mga nung mga tanga na tagasunod ni, <coughs> mga taga tagasunod ni Quiboloy. Dahil sa kakali, kakalingkod nila doon sa kay Quiboloy, kakaprotekta nila. Pulis? My God, saan ang galing? Saan hinugot ang ganitong sistema na isang pulis may mga armas sa katawan niya in full battle gear nga eh. Anong saysay nung battle gear? Na ayan pala, kaya ka lang na kaya ka lang na tulak-tulakin ng isang sibilyan? Baliktad. Hindi ba dapat yung pulis, yung otoridad, yun ang may karapatan na gumawa nun? Kapag, kapag pasaway at lumalaban, hindi nakikipag-cooperate ang isang sibilyan, di ba? Hindi man sila yung aarestuhin, pero humaharang sila eh. Hinaharang nila yung proseso ng pag-aresto. Alam mo, nakapagtataka kung sa ibang bansa yon, yung mga humarang na yun, pupusasan na yun eh. Pupusasan na kaagad yun. Yun dapat ang tama. Anong saysay? Nakakatawa ako napapanood ito sa ibang bansa. Anong klaseng mga, anong klaseng pulis meron tayo? Anong klaseng otoridad? Anong klaseng batas? Ngayon, hindi masisisi yung mga pulis kung ganon ang uh, akto nila, ang kilos nila. Kasi maaaring sumusunod lang naman sila sa utos ng kanilang superior. Baka inutusan sila na extreme tolerance, maximum tolerance. Yang maximum tolerance na yan, nababanas ako dyan eh. Galing yan sa bunganga ni Bongbong Marcos eh. Maximum tolerance. Hanggang kailan? Hanggang saan ang maximum tolerance? Yan sa kakasunod sa isang weak leader eh. Ganyan? Kung ganyan ang ganyan, lim- okay. Itong ginawang pag-aresto na ito, first time. Actually, hindi na nga ito first time eh. Di ba nung nakara- mga nakaraang buwan eh, sinubukan na yan na arestuhin ng mga Davao Police? Kaya nga tinanggal yung mga Davao Police eh. Pinalitan itong mas matitindi. Eh, ganun din ang nangyari eh. Kinakayan-kayanan ng mga sibilyan. Ano ba yan? Nagmumukha kayong engot. Nakakawalang respeto. Hindi kayo katatakutan ng sibilyan pag ganyan, aabusuhin, aabusuhin kayo. Mga kababayan, pwede ba mga pulis, otoridad, kung sino man ang mga superior na inyo, ninyo? Pwede ba na sa susunod na pag subok ninyong pag-aresto, wag nang ganyan.
Tinotolerate ninyo yung pang-aabuso ng sibilyan eh. Ini-spoil ninyo. Nakakainis. Biruin mo, water cannon. Tapos yung nilaser pa yung isang pulis. Saan nila nakopya ito? Sa China, di ba? Yung ginagawa ng mga ng Chinese Coast Guard sa ating mga mga Pilipino kapag nag nagre-resupply doon sa B R P Sierra Madre. Di ba yung water cannon? Tapos yung nilaser yung mga mga Philippine Coast Guard natin? Ganun eh. Ito, maaaring turo ito ni Digong. Kaya pwede ba itong, itong advice-advice na ito ni Digong kay, kay Quiboloy na sumuko na lang ng matahimik? Excuse me. Hindi yan kapanipaniwala. Kasi kung ikaw mismo, Digong, yan ang advice mo sa kaibigan mo, ikaw mismo. Hindi, hindi ka nga nag-attend sa hearing sa Kongreso eh. Di ba? Ay, hindi pa naman pala siya pinapatawag eh. Kasi takot yung mga congressmen. Takot na ipatawag si Digong. Kasi para sa kanila, sigurado naman daw hindi a-attend. O di ba nung pinatawag yan dun sa, nung dinimanda siya ni ano sa Quezon City Trial Court, nung kinasuhan siya ni France Castro, di ba hindi siya sumipot? O, hindi rin, eh, nga, maliit lang yun eh. Ito pa kaya na malaki, malaking issue, hindi sisipot. Tapos, ang lakas ng loob na mag-advise kay Quiboloy na sumuko. Ikaw ba susuko din? Alam niyo mga kababayan, itong ginagawang ito ng mga tauhan ni Quiboloy, turo ito ni Digong at ni Quiboloy. Kopya nila sa China. Kasi nga magkakasabwat yan eh. China, Quiboloy, Duterte. China group yan eh. Kaya kita mo pati mga pulis natin, nilaser nila. Winater cannon. Nananakit. Mga kababayan, ang tanga-tanga tingnan ng pulis natin. Pwede ba? Mag-exert kayo ng authority. Kaya nga otoridad. Di ba? Otoridad kayo. Pero parang ang may otoridad yung sibilyan, yung mga humarang, yung mga nanghaharang na pwedeng kasuhan ng obstruction of justice. Pwede ba naman? Nakakawalang respeto eh. Nakakawalang respeto. Alam mo nung, ayoko magkumpara no, pero panahon ni Digong, Si Digong ang nag-uutos sa mga pulis eh. Oh, patayin niyo to. Patay. Hindi ko sinabing utos, mag-utos si Bongbong Marcos ng ganun. Ibig ko sabihin yung authority, yung utos, kung ano yung utos ng Pangulo, utos ng superior, yun ang sinusunod ng mga nasa baba. Kaya ang tingin ko dyan, itong pag-aanga-angahan nitong mga, mga arresting officers na ito, galing na naman ito sa utos ni Bongbong Marcos. Idinadamay pati yung mga otoridad. Mapapahamak yung mga otoridad eh. Biruin may mga, yung mga tao ni Quiboloy, may mga dalang pamalo, may mga dalang, may dalang itak. Ang tatapang nila eh. Tapos nakikita nila na yung mga pulis natin ay mga lampa. O di, mas lalong binibigyan mo ng lakas ng loob na lumaban? Pwede ba? Ito naman kasi yung Pangulo natin eh, pati yung katangahan niya, yung kabaitan niya. Kabaitan ba yun o katangahan? Ewan. Nakakainis na talaga. Parang hindi leader eh. Leader sa pagpapatalo. Pagpapatalo yan eh. Ba't kayo magpapatalo? Kayo yung may authority. Hindi ko sinasabi na lahat pwede niyong gawin. Yung abuse of authority. Hindi naman ganon. Yung tama. Pero itong ginagawa ninyo, maling-mali. Para kayong nagpapa-under dun sa mga sibilyan eh. Kasi naman, kagaya nung nangyayari dyan sa West Philippine Sea, kahit na binubomba na, binubunggo na ng barko, maximum tolerance. Ano yan? Yung, yung katangahan nitong pagiging mahina nitong leader natin, idinadamay nyo yung lahat na Pilipino, maximum tolerance. Binubunggo ka na? Buti na lang yung mga mga sundalo natin eh, malalakas ang loob eh. Magaling sa survival. Kasi kung hindi eh, itong ginagawa nito na maximum tolerance, pwede may mamatay sa kanila eh. Alam mo, minsan nakakainis din yung sobrang mabait na leader. Nakakainis. Sa totoo lang, ako, pro-government ako ha, at pro-Marcos ako. Pero pag ganito ng ganito, nakakabwisit na. Nakakatawa. Akala mo ba sa international community, napapanood nila yung <coughs> mga balita dito sa Pilipinas? Hindi yan napapanood sa labas. Napapanood nila yan. At nakakatawa. Nakakatawa.
Ito na lang na ginagawa ng China sa atin. Nakakatawa. Nakakatawa, nakakainis. Ito na namang nangyari dyan sa pag-aresto kay Quiboloy. Nakakatawa yung mga pulis. Sana naman sa susunod na pag-aresto, huwag na tayo makakakita ng ganito nakakatawa at nakakainis. Pinagtatawanan kayo ng mga tao ni Quiboloy at pinagtatawanan kayo ni Quiboloy at ni Duterte. Kayo yung nasa, kayo yung nasa panig kayo ng batas. Otoridad kayo. Pero hindi ninyo ma-exert ang inyong ang inyong karapatan at ang inyong kapangyarihan, ang inyong duty. Duty to protect. Di ba? Dito sa pag-aresto kay, kay Quiboloy, sino ba ang pinoprotektahan dito? Di ba yung mga biktima? Mga biktima na inabuso ni Quiboloy? Ngayon, bakit kayo pumapayag na protektahan si Quiboloy at protektahan si Quiboloy ng mga tauhan niya na tanga? Dapat doon tayo sa side ng biktima, hindi sa side ng kriminal at mga nagpuprotekta sa kriminal. Bagu-baguhin, my God! Anong klaseng pulis tayo meron? Lampa!